Aan, kakalamyas sa titig nila. Ang kapal ng titig. Uh, ano? Oo.
Sabi mo, galunggong!
Dami titig, oh.
Bakit may kaliskes?
Ah, dami titig. Ah, dami titig. Uh, galunggong, tumitig na ang galunggong.
Yan po, puro galunggong po, nanitig na.
Ano, tug pa, <laughs> nanitig po ang galunggong, oh. Ang dami. Grabe, oh. Nanitig na ang galunggong. Nanitig na ang galunggong.
Ben, doon mo na isama.
Hmm.
Ben, Ben, doon mo na isama sa kanila.
Ang kapal, ang kapal ang ano, ng palapaan.
Ha? Doon mo na isama sa kanila.
Pre, kapal ang palapa.
Doon mo na isama sa kanila para isang bunton lang.
Hmm. <clears throat> So yun, isang magandang magandang gabi. At muli ay ito na naman si Tigasin Vlogs. Muli nagpapaalala sa inyo na mabuhay ka hanggang gusto mo. Ayan si Baki. So night, uh, uh, so yun, gabi pa kami nakaarya. Alas kwatro na madaling araw. Kaya ito, ayan, oh, tamang garotso. Kaya tuto. Yan, so gabi pa oh, tingnan nyo. Gabi pa. Talagang di flashlight ang ulo. So buhay yung solar. Ayan, oh, buhay yung solar. Okay. Tapos yung mga tao dyan sa una. Ayan, medyo madilim pero kaya naman. So kita pa rin.
Wala, makajumper, madilim.
Ayan, ayan, ayan. Yan yung ating mga kasama dito. So isang magandang madaling araw sa atin lahat. So si Bayaw Jason, ayan. Si Baki. So yung sa huli, ang dami. Ayan. Gabi pa po. So ganyan kami dito sa Oriental Mindoro, tiyaga-tiyaga lang. Sabi nga, buhay ay weather-weather lang. So tamang garotso, okay. Ay, sorry. Hello! Yan, si Marjon. Ang matibay ng Oriental Mindoro, Bansud. Ayan, matibay sa chicks. Ayan sila Manong. Si Kadensyo, shoutout sa iyo pamilya, Kadensyo. Ayan, hila, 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 hila. Yan, ganyan mo dito. O, ayan, ano. Oh, si Kabungal. Kabungal, shoutout sa iyo. Ayan, shoutout sa mga taga-car housing, oh. Ayan, nagkanya-kanya na, oh. Ayan, so ayan, shoutout sa mga kasama natin. Uh, sana i-bless tayo ng Panginoon na tayo makarami ng huli ngayon. Si Mitrio, ating kasama sa Tibog, yung matibay. Ayan, ah. So, mga <laughs> amay-amay lang ah.
Amoy-amoy lang, hindi pagkakitaan!
Oh, yan. Ilira, ilira.
Amoy-amoy lang, kilala mo na yan!
Napakadami na naman kasama. Oh. Ah, putang ina, may tulog pa. Akala ko tulog pa. Oh, yan. Oh, si Jeff, oh. Si Jeff, nakatingin. Yan, magdahan-dahan. Baka kayo mga kandahulog at madilim pa.
Ayan o. Kanya-kanya pwesto. Sana i-bless ng mga ito na makarami silang titig yan. Sige, R R. So, gabi pa. Ay, sana i-bless kami ng Panginoon na makarami kaming huli ngayon.
Oo.
Ano, ay nakahilira na. Nakahilira na yung mga yan. Kanya-kanya na pwesto.
Ray, Ariana na jumper.
Ayan. Bakit? May nakidlid. Ay, natupi. Hoy, tao! Demetrio, malungkot. Hihi, antok pa. Lasing pa, lasing. Si Bornok. Oh. Yan, kasama sila. So, sana pagpalain kami ngayong araw na to. Yan. Maghanap na ng tubig. Wala naman tubig. Hindi na mainit. Ayan.
Super, let's go lang.
Lang, lang, lang. Bumata sa cover.
Ah.
Bumata, bumata.
Ay!
Bumata.
Man pala! Naslamin ka pala doon!
Rico, putang ina.
Lawi daw, lawi, lawi, lawi! Lawi!
Ray, papatak na rin.
Pati, batakin.
Kasi tatalik ko na ko.
Bataki, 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 bataki. Aroy, tigasan. Mm. Ito, oh. Mm, mm. Tubi mo. Tali ng ano.
Sino, sino katali?
Si Panga. Ayan, si Kapanga.
Ah. Eh, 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 mukha, mukha, mukha.
Follow natin siya. Yeah, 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 yeah. Si Aranda.
Yan.
Shoutout sa mga tiyuhin yan. Eh, Aranda. Yun! Si Kapuwet! Kapuwet! Nakamoy na puwet!
Si Kawayan.
Si Kawayan! <laughs> Hindi nakanyog. Si Kawayan. Ayan o, gabi pa.
Sinod ko tuloy kay, ano, kay, kay Mila, kapon.
Hmm. Sa ilaw, oh. Yung ilawan. Yung kita. <clears throat> Ayan o, tamang batak ng lambatan ngayon. Kahit madilim pa oh. Yeah, wala pang titig, maya-maya pa, kababatak lang nila.
Oh.
Ay, naantok pa nga si Parigay oh. Naba, hikab pa eh. Ala, itulog muna. Doon sa kataba ng kamarote, kami nang bahala sa lambat mo.
Pwede, baka tayo makakarote.
<laughs> Ay, oh, sa gitna.
Kailangan na kailangan pati at mamaya ay makikita tayo sa kubo.
<laughs> So, yan oh.
Ngayon puti.
May titig na sila. Tulingan. Oh. Uy, namulaklak na ang tulingan. Ah, mulaklak na ang tulingan oh. Yun. Paspasi! Paspasi! <laughs> Dadat! Si Alvin. Ay, wala na! Ay, hati na yan. Ang bilis naman nun. Ayan, kaunti lang. Mga isang bugoy. Nakaunti. So, kala ko madami. Ayan o. Mm. Titig nila. Ay, may dalawang kilo naman.
Wala mo lagay. Talagay kayo, Jumar.
Si Kid at si
Leo.
Huwag niyo lagay ito sa tibato ay magagasgas ng ano ito.
Jomar.
Doon sa baba na yan.
Ito na ulit tayo kay Kapanga. Magabatak na tayo.
Kuya Edgar.
<laughs> Walang palag?
Siya yung mag-ilaw. Yun. Sa magandang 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 umaga sa inyo, kaibigan.
Pagpit yung ilaw na pag nakadala.
So kung bago ka lang sa channel ko, follow mo na and like mo na rin.
Kasi wala na yan. Wala nang bangga ano.
Yung balot?
Aan, kagkalambes sa titig nila. Ang kapal ng titig.
Mahaba pa talaga.
Uh, ano? Oo.
Sabi mo, galunggong!
Dami titig, oh.
Bakit may kaliskes?
Oy, may kaliskis din ang galunggong ha.
Ah, dami titig. Ah, dami titig. Uh, galunggong, tumitig na ang galunggong.
Yan po, puro galunggong po, nanitig na.
Ano, tug pa, <laughs> nanitig po ang galunggong, oh. Ang dami. Grabe, oh. Nanitig na ang galunggong. Nanitig na ang galunggong.
Ben, doon mo na isama.
Hmm.
Ben, Ben, doon mo na isama sa kanila lambat, Ben.
Ang kapal, ang kapal ang ano, ng palapaan.
Ha? Doon mo na isama sa kanila.
Pre, kapal ng palapa.
Doon mo na isama sa kanila para isang bunton lang.
Hmm.
Sino man dito?
Yun.
Para hindi mahirap.
Ay, jackpot, jackpot ang mga bata.
Ba, isang titig lang natin. Isang titig lang natin muna.
Jackpot sila, jackpot. Ang daming titig. Jackpot, si Arvin.
Oo, oh, madali. Ay, ano lang pala yun, halos hindi lang pala. Madali tanggalin niya.
Oh, si Kuya Jay. Dami, jackpot, jackpot. Jackpot sa galunggong na may kaliskis. Na makapal ang kaliskis. May kaliskis din pala ang galunggong. Ano, Papa ito eh. So yung mga kasama natin, tamang bira pa sila. So pangatlong araw to sa pagkaarya namin. So bless ang Panginoon yung mga yan. At madaming titig ngayon. Maraming titig ngayon na tamban.
Sampung piso kilo.
Sampung piso ang kilo. Dahil ang kilo ng galungan ng tulingan dito ay isang daan na lang. So tamban siguro mga eighty. Mas mahal ang tamban ha. Dahil bagong labas lang.
Sa gustong umulam, pumunta lang ho dito.
Si Ramil nga ho yung ano, nagbabatak. Yan. Sa gusto mo umulam daw, punta lang ho kayo dito.
Be, Ben, may isda dyan ha, baka may apakan.
Mm. Yeah. Batak lang. Mga kaibigan. Ayos. Swerte. Wala yung maba. Ayan, nandiyan pa yung ilawan gawa ng may tulingan sa ilalim. So hindi lang namin alam kung ilan, ilan tulingan sa ilalim yan. So sana'y marami.
Hindi, eh, si Edgar, hindi pa naintindi ang ilawan. Ano yun si Edgar?
Para ano.
Hindi pa naintindi ang ilawan.
Ah,
Eh, eh, hanggang pagsaksikan niya.
Ayan na. Huy. Ang dami.
Uy, mga kaibigan.
Dito ang bat.
Maliwanag na po. Nakalaria kami mga alas kwatro. So pasaklit na kami, malapit na. Malapit na. Pasaklit na. Malapit na. Tamang tinulungan ako ni Romel maggamaw. Gawa ng napakatigas ng gamaw. Ayon sa ano sa Agos. Napakalakas ng ano. Medyo mahirap pag nakapwesto ka dito sa gamaw, tiyagaan lang. So pinakamahirap sa Pangulong yung bato at yung ano dito sa gamaw. So sa lambatan madali, lalo pag may titig. Napakadali batakin, saglit lang. Lalo pag naggidlid. Yan, tamang ba hindi pariigay. Yun. Shout out sa mga postor dyan sa dito sa Oriental Mindoro, Bansud. Yan, shout out sa inyo. Ayan, para kaming kumita. Ayan, mga kaibigan. May kausap ako, cellphone.
Monitor, kausap yan.
Ayan, mga kaibigan. Yan ang bagong Princess Kaur. Ganda.
Ay, ang ilaw ay bukas pa.
Siya yung mga busiro, ayan, ang tubig pa. Wala pang kaimik-imik kung ano bang laman. Ayan. So update ko lang ako maya-maya sa pagsalok. Ito yung video dito, dito. Yan, pa-video dito. Yan, pa-video dito. Pa-video. Ito, pakapit. Ah. Kapit dito. Yan na, natutok mo yan doon sa Yan.
Dini, oh, tulungin naman din oh.
Hawa ka muna dito, huwag lang kayo sa kamay camera.
Ah, tayo itong mga baguhan ng terminal ng sigawan.
Ano?
Ayo! Hi! Ye! Ay, dalawa!
Kay sipaw, ako tayo isang sipaw.
Ye, na!
Sipaw, Chad. Ay, kayo sipaw ko.
Ah, dito saya. Video mo dito.
Sige, ano, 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 baka matapon.
Cellphone, cellphone.
Wala, yung pula ba? Wala yung pula.
Kulang, ano?
Wala.
Naiwan daw na naman. O, tasi, tasi na! Dadala.
Isa! Dalawa! Tatlo!
Ay,
Bed, bed.
Alis kayo dyan ha, alis.
Turo!
To, okay na to? Okay na?
Wag, diyan ka lang, tay.
Oo, oh, oh. Plastic pa, plastic pa.
Oh, yun na muna, yun na.
Isa! Dalawa! Tatlo!
Kaya, kaya.
Oh, video na dito, video. Huwag mo na mamaya na dyan.
Basa ko kamay ko.
Punta, punta, punta. Yung kamay mo dito sa ano. Atras, atras ka. Mamaya na lang dito.
Kamay mo! Yung kamay daliri mo, daliri.
Hindi man. Uy.
Diyan, diyan, sa ano, sa loob niyo.
Pinitig ko to sa ano. Pinitig.
Wala na, wala na.
Ay, motor, motor!
Box lang. Motor pa, magabi ang motor.
Oh! Motor!